Good morning everyone! Monday now!
Good morning po.
Alam nyo na kung anong mangyayari mamaya. Kaya maaga nagbiyahe ng mga jeep passenger.
Hmm, ano? Ano bang meron ngayon?
Alas kwatro, nagbiyahe na.
Ano ba meron ngayon?
Mamaya, mga minibus naman ang bibiyahe. Kaya maaga bumiyahe ng mga jeep passenger kasi wala silang isasaing kung hindi sila magbiyahe ngayon.
Paano masabi?
Bakit ba?
Dapat kasi, kayong mga politiko, lalo ng mga matataas, presidente hanggang sa barangay, dapat inisip nyo ang pagpaplano ng mga passenger ngayon, mga jeep.
Oh, <laughs> ano naman? Oh. Hmm.
Dapat huwag kayo kukuha ng mga produkto, lalo na yung mga sasakyan sa ibang bansa, sa China, Korea. Eh, dapat may Francisco Motors naman dito sa Pilipinas. Bakit hindi yun ang
Urong ka dito para maintindihan ka.
Bakit hindi yun ang pinag-anuhan nyo? Eh, kailangan eh, yung produkto ng Pilipinas ay dapat i-promote. Palibasa kasi, yung presidente hanggang sa senador o congressman, palibasa hindi sila nag, nag, nagsumasakay ng jeep o kaya driver ng jeep, kaya hindi nila naranasan ang hirap ng tao.
Oo. Pero, pero maganda raw sumakay sa jeep na kwan, yung talagang, yung sa ating jeep talaga.
Yung kwadrado?
Kasi,
Oh, maganda talaga yan, lalo na may gustong may aircon, may gusto walang aircon. Oh, pero naman at least Francisco Motors yun sa made of Philippines. Yan ang dapat eh, ano nila, yung ilabas nila ngayon.
mm, mm.
Oh, dati, una, nung panahon ni Fidel V. Ramos na Suwako, sabi nila meron daw tubig na nagpapatakbo ng makina. Nasaan na ngayon? Oh, puro daldal ang mga gobyerno.
Parang galit na galit ka sa gobyerno eh.
Galit na galit talaga ako.
Uy!
Alam mo kung bakit?
Huwag ka magalit, huwag ka magalit sa gobyerno kasi ang gobyerno natin, oh,
Ah. Oh, alam niyo kung bakit? Kaya ako galit sa mga gobyerno kasi wala silang palas, malasakit sa mga naghihirap.
hindi gobyerno. Ang gobyerno natin maganda yung ating mga batas. Yung namumuno.
Yung namumuno, si B B M.
Oo.
Oh, malapit na mapatalsik. Si Sara na ngayon uupo niyan.
Gago! <laughs> Sara, Sara.
Oh, at tinanggalan pa ng tinanggalan pa ng security. Vice Vice President, tatanggal mo ng security. Ngayon, may forty-five pa daw na iwan kay Vice President Sara, yung forty-five na pulis. Ngayon, isosoli daw ni Vice President yung forty-five na pulis, ibibigay daw niya kay Merville, yung chief P N P ngayon.
Ayan mga kasuwal, mga kuwan ng ating panahon ngayon, eh, sinigundahan pa nitong uh, high pressure. <laughs>
Talaga, high pressure talaga ako. Alam mo kung bakit.
Magmula nung naupo si B B M, puro mahal ang bilihin.
Paano masabi?
Oh, nasaan na yung twenty pesos isang kilong bigas?
Ang may kasalanan na ito. Ba't ako na naman? Naman naman!
Oh, ngayon,
May twenty kilos naman ah. Yung sako.
may forty-five isang kilo, tapos limited pa ang pag pagbebenta.
Yung sako, ang mura.
Aha. twenty-five kilos lang bawat isang makabili.
Ay, saan ba yung bibili?
Yung sako.
Kadiwa, sako.
Ah, asan yung, asan yung kadiwa?
Nasa loob ng B F.
Hmm.
Oh.
Mm.
Oh, yung kadiwa rito, City Hall at saka sa loob ng B F.
Oh.
May mahirap pa.
Oh.
Wala. Puro mayaman nasa loob ng B F.
Ay, ganun.
Oo. Bakit? Yung pugo na sinasabi nyo, bakit sa P I T X hindi nyo aluguin nyo na sa P I T X? Ang daming pugo doon, ang lalaki ng mga building. Akala nyo siguro yung terminal ng...
Anong klaseng pogo? Kwek, kwek.
Yung, hindi quick-quick yun, pugo na intik. Chinese.
<laughs> Pogo na yun.
Oo. Meron yun, puro intik, puro, puro, puro Chinese yun. May, meron pa nga mall doon na Chinese eh. Hindi mo nadadaanan yun?
Oo, tamulmol.
Oh, Tamulmol <laughs> ng mga Chinese. Oh.
Galit na galit.
Oh.
Nararamdaman siguro nito yung mga nangyayari.
Oh.
Okay, mga kasuwal, ito yung pagpapahingahin natin ng konti. Umiinom siya ng, ano ba yung kape?
Kape.
Kaya ka pala tumatapang eh.
Oo. Tapang to.
Medyo, kuwan ngayon eh, tawag nito. Uh, umaambon-ambon kanina. At uh, strike ngayon daw.
Hmm.
Strike ba? Totoo ba? Strike ngayon ng mga jeep.
Oh, strike.
Yung modernized na, di ba? Kasi ang tawag nito, uh, sinuspende ng Senado yung modernization. Kaya nagselos ngayon itong naka-modernize na. Oh, kasi siyempre, yung mga hindi nag-modernize, malalabas sila. Malaya silang makakapamasada. Tapos itong mga modernized na ay kuwan na yan. Nag-suffer na sila ng kuwan, napakamahal na uh, bentahan o bili ng kanilang mga unit, di ba?
four point six million?
Oh.
Saan naman kukuha nung driver sa operator naman yun?
four point six. Di ba sabi two point six?
Oo. four point six million ang bawat isa. Oh, samantala yung Francisco Motor na dito sa atin, wala pang milyon yun.
Pilipino.
Sabihin na lang natin isang milyon. Kayang-kaya ng driver yun saka operator.
Pilip Pilipino, Pilipino ang gumawa nun.
Hmm.
No?
Puro-purong Pilipino yun.
Hindi Chinchangsu. Di ba? Mga traidor kayo kasi.
Oh, di ba?
Kayo naman kasi hindi kayo nag-iisip. May pinag-aralan nga kayo. Di nyo naman pinaplano. Ngayon sabihin nyo, mag-i-strike ang mga ano, sabihin nyo, yun pala, wala pala kayo plano. Basta-basta na lang nyo bitigil ang pasada. O, ngayon, mamaya, tignan nga natin kung nasaan yung sinabi ng L T F R B na bibigyan ng libre sakay. Tignan natin kung magbibigay sila ngayon.
<laughs> Ako nagbibigay ako ng libre sakay. No, dito sa taxi.
Oh.
Nagbibigay ako ng libre sakay.
Oh.
Pagbaba nila bayad.
Oh.
Sampalin mo nga sila.
Oh.
<laughs>
Eh, saan ba kayo kumukuha ng pinapasahod sa inyo kundi kami naghihirap? Oh. Saan ang bis? Saan nanggagaling yung bis? Sa amin.
Okay, nga, patunayan mo nga na ikaw ay naghihirap, ikaw ay nagbabayad ng buwis. Sa paano paraan?
Oh, paano paraan?
Hmm.
Sige nga.
Yung ikaw.
Ikaw.
<laughs> Ay, oh, sige. Oh, sige, sabi, sabi mo nagbabayad ka.
Oh, ikaw muna. Bago, ha?
Nagbabayad ka ng tax.
Nagbabayad talaga ako ng tax.
Oh, sa paano paraan?
Oh, paano paraan? Kung magkano yung kinikita.
Hmm. Hmm.
Oh, kung ano sasabihin nung nasa taas, oh, itong bayaran mo.
Magkano kini?
Oh, ay di yung sidula, di din lang sabihin mo, halimbawa, driver ka, kumuha ka ng sidula, one hundred sixty-seven ang babayaran mo doon.
Hmm. Hmm. Yun lang yung tax mo.
Oh. Oh, yun, at least, inga, ano yun, ah, sidula lang yun.
Ah, okay, ganito, ganito. Nagbabayad po kami ng tax, kaming mga taxi driver, no? Unang-una, doon sa aming gasolina.
Oh.
Doon sa gasolina, kasi may batas po doon sa train law, nakapaloob po doon sa excise tax na three, ah, sampung piso bawat litro ng gasol-, sa gasolina ang babawasin sa aming mga consumer. O, di ba? sampung piso bawat isang litro. Ay, kung maka thirty-five liters kasi isang araw, di three hundred fifty. Magkano halaga nun? Babawas pa doon yung twelve percent. Di dalawang klaseng ba, ah, kuwan na, dalawang klaseng, ah, tax na yung aming kuwan. Ah, kinakaltas sa amin, di ba? Yung twelve percent tsaka yung excise tax. Yan. Okay mga kasawal, masyadong mainit na ang labanan kaya
Oh. Ay, yung taxi na walang resibo, anong tawag doon?
kulurom.
Oh, kolorom.
Hmm.
O, ba't hindi ayo, bakit ayaw humingi ng pasahero ng resibo?
Mandarende.
Oh, sabi, sabi ng pasahero, hindi hindi pumapatak yung resibo namin, walang ink. Paano walang ink ang binigay ng L T F R B? Nakain na naman ng L T F R B yun.
Adi ingot, ingot.
Ingot na naman.
<laughs> Okay, babay na mga kasuwel. Masyadong nag-iinit na itong aking, ah, kasamahan dito.
Eh, ilagay nyo naman sa lugar yun.
Okay, nasa lugar naman sila eh. Okay, sige na, sige na. Bye-bye!
Bye-bye!
Nasa lugar sila, di ba?
Sige, nasa lugar na nga kayo talaga.
Bye-bye. So wild!